Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Today, in this vlog, isi-share ko naman sa inyo yung tungkol, kung, tungkol doon sa credit card. Ano nga ba ang magiging consequence kapag hindi tayo nakabayad ng ating credit card? Okay, let's proceed. Tingnan natin guys kung ano yung sinasabi dito ni ChatGPT. Okay? May nakukulong ba? Itatanong natin ha, nakukulong ba sa, pa, sa hindi pagbabayad ng credit card? Ayan. Kasi maganda guys, na alamin natin yung katotohanan para hindi tayo nag-aalala. Okay? Ayan, tingnan mo. Ito ang sabi dito guys ha. Ayan, sabi niya, sa ilalim ng batas ng Pilipinas, ang hindi pagbabayad ng utang sa credit card ay hindi isang krimen. Ayan ha, malinaw ha. Ayon sa Artikulo three, Section twenty ng nineteen eighty-seven Konstitusyon ng Pilipinas, walang taong dapat ikulong dahil lamang sa pagkakautang. Ibig sabihin, hindi ka maaaring makulong dahil lang sa hindi pagbabayad ng utang sa credit card. Ayan ha. So, yan, malinaw guys na hindi ka makukulong dahil lamang sa hindi pagbabayad ng credit card. So, ibig sabihin, huwag kang matakot. Kung hindi ka naman nakabayad, it doesn't mean na criminal ka na. Hindi yon. It so happen na nagipit ka lang talaga. So, sabi niya, pero sabi dito, gayon pa man, may ilang sitwasyon kung saan maaaring magkaroon ng pananagutang kriminal. So, may mga instances daw na pwede kang uh, akusahan na isa kang, na may krimen na nangyari. Number one, sabi dito, estafa. Kung napatunayan na may panlilinlang o intensyong hindi magbayad mula sa simula, maaaring magsampa ng kasong estafa ang nagpapautang. So, malalaman naman dyan kung talagang ang ginawa mo is humiram ka tapos um, ang purpose mo lang talaga ay hindi ka magbabayad. Makikita naman yan through your past history, yung mga purchases mo, kung uh, nagbabayad ka ba before, ilang years ka bang nagbabayad talaga, tapos suddenly hindi ka na nagbabayad kasi nga doon, doon malalaman na nila na uh, for their investigation, malalaman na nila kung talagang uh, nanloko ka. So, pwede kang uh, idemanda ng estafa.
Then another is uh, bouncing check law o Batas Pambansa Bilang twenty-two. Kung gumamit ka ng cheque na walang sapat na pondo bilang bayad sa utang, maaari kang makasuhan sa ilalim ng batas na ito. So, yung bouncing check law, yan, ma-, yan, pag halimbawa nag-issue ka ng cheque sa bangko or sa credit card company, tapos hindi, hindi mo na pondohan, tumalbog. So, yun, maaari ka nilang kasuhan dahil meron nga tayong bouncing checks law. So, kung wala ka naman checking, uh, binabayad, hindi ka nila makakasuhan. Pero kung nakapagbayad ka ng cheque at hindi mo na pondohan, doon ka nila pwedeng kasuhan. Okay? Next, ang paglabag sa Access Devices Regulation Act o R A eight four eight four. Dito sabi, kung ginamit ang credit card sa mapanlinlang na paraan tulad ng paggamit ng pekeng impormasyon o hindi awtorisadong paggamit, maaari itong magresulta sa iyong, sa kasong krimen. Ayan. So, halimbawa, hindi mo naman credit card yon pero ginamit mo. So, ang may pananagutan yan ay ikaw kasi bakit mo ginamit, hindi naman sa'yo. Diba? O kaya mga peke ang information na nilagay mo, nil-, pineke mo yung address mo, pineke mo yung, yung tunay mong pangalan, may mga pineke ka. So, maaari ka talagang kasuhan yan kasi lahat, ah, parang, um, ang purpose mo talaga nun, eh, ano, manloko. Kasi nandun yung ano eh, nandun yung intention na manloko eh. Ngayon, kung hindi mo naman talaga intention manloko, nag-, nagipit ka lang talaga, mapapatunayan naman yan, eh di hindi ka nila pwedeng kasuhan. Ngunit kung mapatunayan na nang nameki ka ng mga dokumento, ayan, pwede ka talagang kasuhan. Sabi dito, sa kabila nito, ang mga kasong kriminal na may kaugnayan sa utang sa credit card ay bihira at karaniwang nangyayari lamang kung may kasamang panlilinlang o iligal na gawain. So, kung may panlilin-, panlilinlang o panloloko talaga, doon ka sa kakasuhan. Pero kung hindi ka naman nanloko, o hindi ka nila pwedeng kasuhan. Okay? Sa pangkalahatan, ang hindi pagbabayad ng utang ay isang usa-, usaping sibil, hindi kriminal. So, civil, um, eh, ano yan, kumbaga, si, usaping sibil, ibig sabihin hindi siya crime. Civil liability ang tawag doon. So, hindi ka cri-, hindi ka kriminal. Ang civil liability ay hindi pwedeng ikulong. Hindi ka makukulong yan. Unless na nga lang, yung sa na-, nabanggit kanina, kung nanloko ka talaga, may mga intensyon kang ginawang, ah, anomalya, eh, pwede ka talagang ikulong nila. Ayan.
So, ito daw, ano ang maaaring gawin ng bangko o nagpapautang? Paniningil, maaaring tumawag o, o magpadala ng sulat upang singilin ng utang. Which is yun ang ginagawa ng mga bangko sa atin, di ba? Kapag nagkaroon tayo ng utang, talaga namang nakakatanggap tayo ng mga sulat and paminsan sa mga collection agencies. So, pangalawa, pagsasampa ng kasong sibil. So, maaaring magsampa ang bangko ng civil case kung hindi pa rin nagbabayaran ng utang. Maaaring magsampa ng kasong sibil upang mabawi ang halagang inutang. So, kaya yan, ang mga bangko, um, pwede silang, may rights nila yon na magsampa ng kasong civil case. Pero yun nga, hindi naman yun nakukulong. Ang criminal case, yun yung nakukulong. Yun sa pag sinampahan ka niyan, eh ano lang yun, more on mag-explain ka kung ba't di ka nakabayad or magkakaroon kayo ng agreement na paano mo siya mababayaran. So, paglipat sa collection agency, maaaring ilipat ang utang sa isang collection agency na siyang nani-, maniningil sa iyo. So, ito yung other option ng bank. So, nililipat nga nila yung, uh, mga utang natin sa collection agency para hindi na sila magproblema dun sa inutang mo. So, ang collection agency, bahala na siyang maningil sa'yo. And ang collection agency, makakatanggap siya ng percentage or commission dyan sa lahat ng masisingil nila sa'yo. So, dun sila kikita. So, ano naman ang dapat natin gawin? Anong dapat mong gawin kung ikaw ay may utang sa, sa credit card, sa mga bank? So, ito nga sabi, no? Ang sabi dito, makipag-ugnayan agad sa bangko. Ipaliwanag ang iyong sitwasyon at subukan makipag-ayos ng mas abot kayang terms and pagbabayad. So, napakahalaga nito guys kasi, ah, kailangan huwag mong silang taguan, kausapin mo na maayos na ipaliwanag mo ang iyong sitwasyon at, ah, itry mo rin na makipag-ayos kung nang abot na kaya ng iyong terms ng pagbabayad. Halimbawa, kaya mo lang, ah, sa, halimbawa, kung may utang ka twenty thousand, ang kaya mo lang hulugan ng kada buwan, kamo one thousand lang or five hundred, ganon, para at least, ah, nagkaroon sila ng pakiramdam na willing ka naman magbayad, na hindi mo sila tatakbuhan. Kasi mahalaga sa kanila na makasingil talaga, na makuha nila yung perang pinautang nila, di ba? Kahit sino naman, pag, pag tayo nagpautang, gusto rin nating makasingil, di ba? Kasi pinagpaguran natin yon. So, ganun din si bank. Ah, asset nila yon, pera nila yon, so gusto nilang maibalik sa kanila. So, humingi ng legal na payo kung may natanggap kang legal na dokumento o demanda, kumonsulta agad sa isang abogado. Ayan, pag may natanggap kang mga ano, na mga, ah, demanda or mga sama, samo, sumon, yung mga ganyan, mas maganda talaga na humingi ka ng legal na payo sa mga abogado kung ano yung gagawin mo. Para hindi rin ikaw matakot o mag-worry dun sa natanggap mong yon, no? Magkakaroon ka rin ng kapayapaan sa isip mo. Humingi ka lang ng tulong sa mga professional na abogado natin. And tutulungan ka nila paano mo ma-solve yan, ma-solve more, paano mo ma- maayos yung problema mo.
So, iwasan ang panlilinlang. Huwag gumamit ng pekeng impormasyon o tseke na walang pondo upang maiwasan ang posibleng kasong kriminal. So, halimbawa guys, uh, ang kolektor ay hiningan ka ng, um, sasabihin niya, halimbawa lang, bigyan mo na lang kami ng tseke para maayos natin to, pondohan mo. Huwag mong gawin yon kung hindi mo naman talaga kayang pondohan o wala ka naman talagang pera na pampondo doon kasi yeah, ma- maaring iyon pa ang maging dahilan para makasuhan ka nila. So, kung hindi mo talaga kayang bayaran, wag mong, wag kang mag-commit. Wag mong, wag kang magbigay ng cheque or ano para lang hindi ka nila kulitin. Kasi ang mahalaga niyan eh, kung magagampanan mo ba talaga yung obligasyon mo bago ka pumasok sa agreement, no? So, kaya ensure mo yung kapasidad mo na magbayad talaga. Okay guys, na so napaka, napaka, napakaganda ng information na nakita ko dito sa ChatGPT. I'm sure makakatulong to sa inyo. And uh, kung gusto nyo pa po na mas maraming kaalaman, pwede kayo mag-research. Pwede rin kayong mag-check sa mga vlogs ko based on my experience para rin magkaroon po kayo ng peace of mind. Ano ba yung pwede nyong harapin, ano ba yung pwede nyong gawin kung may mga utang sa credit card para at least hindi po tayo nabubuhay sa, pan, sa takot. Ayan, natatakot tayo dahil uh, because of what happened. Okay? So, thank you so much guys for watching this vlog. God bless.